Buhay ng isang single. Madalas sinasabi, ang sarap kaya maging single. Walang nagbabawal, nagagawa mo kung ano man ang gusto mo, nakapag-inom ka, nakakagimik, at kung ano-ano pa. Pero nainis ka kapag nakakita ka na naka-holding hands. Pakiramdam mo, inaasar ka, nababadtrip ka na para bang sinira nila ang araw mo. Ngayon, masaya bang maging single?
Here's a little song I wrote.
Aminin mo na, hindi masaya kapag nag-iisa ka.
You might want to sing it note for note.
Lalo na kapag nakakita ka ng barkada mo na may karelasyon.
Don't worry.
Naiinggit ka, di ba?
Be happy.
Idadaan mo na lang ito sa ngiti o tawa. Ang totoo, natatakot ka lang muli magmahal.
In every life we have some trouble. When you worry, you make it double.
Iniisip mo kasi masasaktan ka lang muli.
Don't worry.
Kumbaga, nagkaroon ka ng trauma sa pag-ibig.
Be happy.
Natural lang ang maging bitter ka, pero hindi mo kailangan i-career ang pagiging bitter mo.
Don't worry. Be happy now.
Learn to let go and appreciate the fact. Tandaan mo, magiging masaya ka rin.
Don't worry. Be happy.